Magandang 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 umaga sa inyong lahat. <laughs> At nandito na naman kami ng anak ko. <laughs> At ayan na nga at papunta ng anak ko sa kabila. At ako naman ay pupunta sa aking trabaho. Sana po ay maganda ang araw nating lahat. Singganda ko, charot. <laughs> Fresh na fresh, pero mamayang hapon ngarag na ngarag na yan. Okay lang naman sa atin, at least meron tayong pinagkakaabalahan. At pagkatapos ko ang mamasyente, nandito na naman ako sa napakatagal na paghihintay ng jeep. At syempre, manginginain muna ako ng pritong manok. <laughs> Para naman hindi ako gutumin. So ayan na nga at tapos na ako mamasyente at pauwi na ako sa Santa Rosa para magpahinga at mamayang hapon ulit ako raratsada. <laughs> Noong hapon nga sinundo ko si Maron para magpasyente. At binigyan nga siya ng chocolate ni Tita Zenny. Thank you, Tita! <laughs> Aba syempre tuwang-tuwa ang bata. Eh paborito niya yan. <laughs> Meron pa nga siyang Toblerone sa ref. At tinitipid nga niya. <laughs> At ayan nga at pauwi na kami. At sinabi ko nga sa kanya na samahan niya ako at mamamalengke ako. At mabuti na lang pumayag siya para may taga-bitbit. <laughs> Siyempre may suhol yun. Dumaan muna kami sa bilihan ng kwek-kwek. At namiss nga daw niyang kumain. At ayan nga at patawid na kami papuntang palengke. <laughs> Hindi mawawala ang palengke sa pagbablog ko, ano? <laughs> Kaloka. Araw-araw kasi itong ginagawa ko. Habang naglalakad nga ako dyan, nag-iisip na ako ng uulamin namin. Wala nga akong maisip, nakakaloka. <laughs> Nagpunta nga kami dito sa gawin ng isdaan. At gusto ko sana ng pampano na isda. Kaya lang napakamahal, 140 daw ang isang piraso, nakakaloka. <laughs> Kaya nagbago ang isip ko, nagpunta kami sa mga karne. <laughs> Total bihira naman ako magluto ng karne ngayon, susubukan ko naman. <laughs> O, di ba may silbi ang anak ko? <laughs> Siya ang taga-video ko ngayon. Abay, pinagtitinginan nga kami dalawa dyan ng mga tendera. <laughs> Abay, talagang gayon ang buhay, di ba? <laughs> May pangarap kaming mag-ina. Kahit nakakahiya, okay lang. Aba, kaya pala sumama ang aking anak, may balak palang ipabili sa palengke. <laughs> G-Bits daw, ewan ko ba sa bata na to? <laughs> At ayun nga't nakakita kami, meron pala dito sa palengke, nakakaloka. <laughs> Akala ko wala. Napagkamahal-mahal din pala. Tulad nito, ang mahal ng presyo ng bigas ngayon. Nakakaloka! <laughs> At ayan nga't pauwi na kaming dalawa. Kailangan nga naming magmadali at hapon na, napakadami ko pang gagawin. <laughs> Isinalang ko nga yung labahin ko, tapos nagsaing ako at nagluto na ako ng ulam. Sabay-sabay ko nga ang ginawa para mabilis, nakakaloka. <laughs> At napakatagal pang magpalambot ng karne, nakakaloka. <laughs> Super mekos-mekos na nga ang ginawa ko dyan. <laughs> Pero nung tinikman ko, lah, grabe ang sarap. <laughs> Bigla naman ako nagutom ng todo, nakakaloka. Palibhasa hindi pa ako kumakain ng tanghalian, yung manok lang ang kinain ko kanina. <laughs> Hello, saglit lang po. 1 minute lang to.
Hi guys, kain.
<laughs> Anong ulam niyo dyan? Ang ulam namin ay, tawag ito, sinigang.
Ang sarap. Tapos yung gabi, lasang-lasa mo. Yung gabi, ano, nakalnot sa Ilocano, hindi siya magaras. Ang sarap, grabe. Bihira naman kami kumain ng ganito ni Mami karne. Oh. <laughs> Purado. <laughs> Bet. Ang sarap. Nakakaloka yung sarap. Sarap. <laughs> Ano? Sarap. Kasi matagal ko pinakuluan. 40 minutes. Pinagsabay ko yung gabi at saka yung karne ng baboy. Kaya tingnan mo, oh. Ang lambot nung gabi. Naglulusak. Ano? Lasang-lasa mo yung gabi sa ano? Sabaw. Ang lalaki naman nito. Ang laki ng sili. Tapos may sili, tapos may patis. Ang konti lang yung patis kasi high blood. Dapat konti-konti lang at baka ma-high blood ako, yes. Mahirap na. <laughs> Uso ang stroke. Mag-iingat po kayong lahat dyan.
Okay na.
Maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood. Huwag po kayo magsasawa. I love you all and I thank you. <laughs>